Hangad ng Administrasyong Marcos na ibaba sa single digit ang antas ng kahirapan sa bansa bago matapos ang kanyang termino sa 2028. Sa isang pagdinig sa Senado, tinanong ni Senator Bam Aquino ang mga economic managers kung paano maisasakatuparan ang ambisyosong target na ito. Ipinaliwanag ni Finance Secretary Ralph Recto na ang susi ay matatag na paglago ng ekonomiya.
Nag-uumpisa yan sa paglago ng ekonomiya. If the economy doesn't grow, then you cannot reduce poverty. If we cannot increase the productivity of our people, you cannot reduce poverty. And it is no surprise that that is part of the presentation because that's part of the Philippine Development Plan to reduce poverty to a single digit by 2028. And so far, we've brought that down to 15.5% as of 2023.
Dagdag pa niya, kailangan ding mapaunlad ang productivity, makalikha ng maayos na trabaho at masiguro na lahat ng sektor ay nakikinabang sa pag-unlad.
And for 2026, you will notice that we're spending a lot both in education, we're roughly at 4% of GDP, or almost 5. If you add 4%, DepEd, CHED, and TESDA. And of course, for infrastructure, we're continuing spending between 5 to 6%. Also important here would be our budget for agriculture dahil importante, mababa rin ang presyo ng pagkain para mabawasan ang kahirapan sa kanayunan at ma-increase natin yung productivity ng ating mga magsasaka at mangingisda.
Kabilang sa mga pangunahing hakbang ng gobyerno ang pagpapalakas ng agrikultura, pagpapabuti ng edukasyon at pagpapatupad ng mga social protection program upang maiangat ang kabuhayan ng mga Pilipino at matiyak na mas inklusibo ang pag-unlad.